Evening, good evening. Andito kami sa Daet, kararating lang, kararating lang. Pihit po kami, pihit. Pihit, napakadami pasahero dito sa Daet. Tambak, tambak ang pasahero, tambak. Pero may kanya-kanya kaming oras. Kami ay tatlong magkakasabay, magkakasunod pala. Yan. Fully book, fully book po, Daet, fully book. Fully book. Yan, napakadami pasahero. Tambak ang pasahero, tambak. Yan, nakikita nyo, ay pasahero, tambak yan, oh. Pero may kanya-kanyang oras ng sakayan. Yan, tatlo kami magkakasabay, oh. 1501, 223. Saka apat pala, apat, 25M ito, oh. Lazy Boy. Uwi na po talaga, uwi na po talaga dito sa Daet, Camarines Norte. Yan. Para din Lucena ito, napakadami rin pasahero. Talagang pagka season ay dinadagsa ang pasahero ng, ang terminal ay dinadagsa ng pasahero. Kaya kami ay pipila na. 8:45 ang alis namin. Yan, ang daming pasahero dito. May kanya-kanya namang oras ng alis yan. Paano natin? Hello, yan. Ating mga washer dito. Katulong-katulong sa pagpapapila dito sa terminal, oh. 8:45, baka na, 8:45. Ano, ang daming pasahero. 8:45 yan, 8:45. Sakay na kaming mga pasahero, 8:45. Ay, mga bagay, dito po sa, ano, sa estribo.
Salamat.
8:45. Yan, nandito na ating mga pasahero. Kunin naman natin ang ticket. Ticket naman. Daming chance passenger. Ha? Yung papatayo tayo. Pag may tatayo. Pag wala naman, di ba, wag na. Ito mga chance passenger ito.
Iba dyan.
Nakakaawa na pag di makakasakay. Mga dalawa na tatlo lang ayos na yan.
Let's go, pihit tayo.
Pihit tayo. May bakante pa isa. Hindi dumating yung isa. Kakancel daw. Bali sa mo kami with 46 passenger.
Driver on wheel. Pagod na.
Katutulog.
Katutulog. Driver Manese. May pick up tayo sa Labo isa.
Labo mo naman.
Labo isa, isa. Yan. Wala pa rin. Welcome to Labo Bridge. Yan, oh, Labo Bridge. Pipick up tayo ng isang pasahero sa Labo Terminal. Isa lang.
Ha? Isang dosena.
Grabe ang tambak ng pasahero. Ang dami, ano? Uwian talaga eh.
Ubos yan sa bus.
Kaya nga.
Ubos yan, yung mga parking na bus.
Apat na bus naman tayo magkakasunod eh.
Ubos yan.
Talagang uwian na.
Linggo eh.
Yung mga
Hindi sila sasabay ngayon bukas sa atin.
Nag-long weekend, ano?
Hindi kasi sasabay yung mga iba sa Lunes eh.
Nagboto, nagpunta ng sementeryo. Sabay-sabay silang luluwas. Pasok tayo ng Labo Terminal.
Ay kung hindi nga mag-enkwentro. Kung hindi ko mapansin, kurbahan.
Oh, si may papadala kami sa Otso, sir.
Baka konti na pasahero dito, ah.
May kinuna 11 para kaya sa'yo.
Ito yung mga kasabay namin sa daan ito nga, Daet Express. Ayan, pa Manila rin yan.
Nakalimutan. Sige, sir, eh, sige. Sa Labo, sir, Labo na. Sige, sir, ikwento na, ikwento namin.
Ano?
Maka.
Maka, ano, ano?
Iyo, konti na.
Sige.
Yan, yung mga kasabay natin pa Manila ito, mga galing Bicol, Legazpi to, 5M. Yan. Dito yan sa Raymer, sa Talipan. Ito, 51 5130. Yan. Galing Matnog. 5130. Yan. Nagdadating nga mga galing Bicol yan, baging galing Iriga. Asia Star. Yan, tapos na po kami kumain, paalis na po kami. Yan, laman namin ay 47 galing Daet. Ayan. Shoutout sa mga gwardiya dito, sa mga gwardiya ng Rimer. Napakasisipag yan, oh. Yung ating mga gwardiya. Oh. Shoutout, good morning, good morning.
Pagbilao na po.
Pagbilao na po, pagbilao na.
Bababa na lang ako sa ano.
Candelaria.
Oo.
Sige, sige.
Baka makatulog ako kaya.
Yan, medyo mabilis yung takbo namin ngayon at walang traffic. Siguro mga alas 6:30 nasa Cubao na kami. Pihit-pihit tayo, pihit na naman sa Cubao. Pang alas 11.
Grabe. Makakatulog pa tayo niya mahaba-haba. No oras lang kami.
Pwede rin maya. Papaliningan natin. No.
Yan, kamusta natin ang mga tropa natin dito sa Talipan. Kung gising na, gising na. Gising na sila, alas 2 na, alas 3 na eh.
Gising na oh.
Yan, gising natin mga tropa, nakalis na ngayon. May nakapila na. 589.
Candelaria, Sambat.
Sambat na malapit.
Turbina. Turbina ilaw. Candelaria, Turbina baba.
Ano, Walter Mart yung Candelaria.
Ito ang gusto kong bisitahin.
Pihit lang, pihit lang.
Walang tulugan. Walang liguan.
Tulugan, sarap ng tulog ko.
Tulog na, Ner, tulog na. Magtira ka, mag-ipon ka na lakas at tayo pipihit.
Ito yung mekaniko eh.
Ah, balik.
Mga gusto kong labanan, yung pipihit ba?
Lucena Tunnel.
Ano sinahin ba?
Ay, baba, buendia Terminal, buendia. Dami namang bus. Ito galing sa ano, sa Lucban ito. 1249, no. Ah, buendia. Ah, Rizal nga pala ito, 1249, Rizal. Yan, good morning, good morning, good morning mga katiket. Nandito ako sa Cubao. Nakapila po kami pa Daet. Yeah, pihit po kami, pihit. Dumating kami 6:30. Alis naman kami dito ay 11:10. Pumila kami alas 10. Pihit po kami. Pagdating ng Daet, pihit po uli kami. Last trip po kami sa Daet, last trip. Alas 10 ang alis, alas 10. So, kailangan ay hindi kami masyado matraffic para umabot kami sa oras, para hindi kami maghintay ng matagal ating mga mahal na pasahero sa Camarines Norte sa Daet Terminal, sa DLTB Terminal. Ayan pa rin po ang ating nakakasama, yung dalawang driver ko, si Driver Manese. Yan.
Ha?
Driver Manese at saka si Driver Alterado. So yan, kagabi, tambak po ang pasahero, tambak ang pasahero kagabi sa Daet. So limang bus kami pumila. Ay agad namang napuno yung limang bus na yun. Kasi yun po ay may mga seat number na, may mga oras na pagsakay o sinusunod na pagsakay nila. Tulad namin, 8:45 kami. Tapos ang kasunod namin ay 9:30. Tapos ay isang 8:45 uli. Tapos ay isang alas 10. So yan po ay may oras na, may oras yung Lahat ng pasahero nakatambay doon. May mga ilang-ilang chance passenger pero nakasakay naman. Nakapagsakay kami ng anim na chance passenger. Yung mga walang ticket ang ibig sabihin, yun ay chance passenger. Yan yung mga nasa gilid, yung naghihintay ng mababakante kasi pag minsan ay may nagpapabook, hindi naman tumutuloy. So ibig sabihin ay cancel trip yun. So nagpasalamat naman sa atin yung anim na pasaherong yun para at nakasakay sila ng maayos at nakarating sila ng ligtas sa kanilang paroroonan kagabi. Maraming salamat po, Panginoon Jesus, at saka sa amang lumikha at oras-oras, araw-araw mo kaming binabantayan, minuminuto sa aming mga biyahe sa daan. At salamat din sa mga pasahero sumakay kagabi at shout out po sa inyo. Magandang tanghali po, magandang tanghali na. Yan, shout out kay Sir Arthur Villanueva. Yan, nagpunta siya dito sa terminal sa Cubao. Sinakay niya yung kanyang kapatid pauwi ng Daet, Camarines Norte.